Magandang hapon po, nanay, no? Ito po si alias Nene ay nasa pangangalaga ng kanyang lolo at lola.
Opo. Opo.
Ma'am, asan po kayo nung panahon?
O F W po.
Ah, O F W si nanay.
Nene, baka pwede mong ikwento kay attorney kung ah, paano nagsimula ito at sino ang gumawa po nito.
Ah, yung pinsan ko po, ah, natatandaan ko po nun is six years old po ako. Then, yung time pong yun is nasa hospital po si Papa. Then, si nanay naman po is may sakit din. E di si lolo po yung nag-aalaga. Then, yung time pong yun, nasa pinsan po, sa mga tito ko po kami pinaubayan ni nanay.
So, so six years old ka nung nag-umpisa itong pananamantala sa'yo.
Opo.
Ilang taon ka na, Nene?
thirteen po.
thirteen years old ka na. So, seven years nang nangyayari ito sa'yo.
Opo.
At sa lahat ng pagkakataon na yun, siya lang, yung pinsan mo lang yung gumawa sa'yo nito.
Opo.
Okay. Pero it took seven years, no? Ito ba, so tuloy-tuloy ba yan? Pitong taon na paulit-ulit na nangyari sa'yo yan, Nene?
Halos taon-taon po.
Taon-taon. Kailan po yung ano, etong, eto na lang, neto, neto na lang?
Opo, yung last po is noon March twenty twenty-three po.
March twenty twenty-three, so last year. Ilang taon uh, etong pinsan mo na to?
Opo. Nasa twenty plus po. Ang
twenty plus. So may criminal liability na yan, Shari, ha? So at least yun ang kailangan nating i-establish by now. This is statutory rape, etong nangyari na to. Pero uh, alias Nene, wala ka bang ibang pinagsabihan?
wala po. Kasi nag-keep po talaga ako nun.
Okay.
Na parang natatak...
Natakot kayo?
Opo, na
Tinakot ka ba niya? Meron ba siyang pagbabanta sa'yo, sa buhay mo o sa pamilya mo?
meron po. Yun pong time na yun is nasa ospital po si Papa. Then yung nag-aabyad po sa Papa ko is yung mama at ah, papa niya po. Then ang naiiwan lang po sa bahay is siya po, ako, tsaka po yung maliit kong kapatid. Then nung time pong yun is sabi niya po sa akin, ibibili niya ako ng candy. Tapos pag di po ako pumayag, hindi na po ako papupuntahin doon. Eh, natakot naman po ako nang kasi six years old pa lang po ako noon, di ko pa rin po alam yung mga bagay na ganun din. Pinan- may pinanood po siya sa akin, yung tinatawag po ngayon na porn, na ganun daw po yung gagawin namin.
Okay.
Hanggang sa bigla na, bigla na lang po niya akong binuhos sa may kwarto.
Nanay, paano niyo po nalaman itong mga pangyayaring ito?
Ah, nung pong time na yun po kasi, nasa kababalik ko po ng Bahrain po, sa ibang bansa po.
Opo.
Ngayon po, ayaw niyang pumasok, matigas yung ulo niya, kahit ano pong sinasabi ko sa kanya, hindi po siya nakikinig.
Tapos sabi ko po, ibabalik ko siya sa Batangas. Doon sa lola niya, sabi ko. Tapos doon po siya umiyak na umiyak. Sabi niya, "Mami, ayaw kong bumalik sa Batangas." <clears throat> Sabi ko, "Bakit ayaw mong bumalik doon? Eh, yung lola mo ang nagpalaki sa'yo, sila yung nag-alaga sa'yo." "Mami, ayoko doon sa Batangas." Sabi ko, gawa po ni Kuya Jan Jan. Sabi niya po, "Ano ka akong ginagawa sa'yo? Bakit ayaw mong bumalik doon?" Yun nga daw po, umamin na po siya na ganun nga daw po yung ginagawa sa kanya simula nung anim na taon siya. Hindi ko po alam dahil three years old pa lang po siya, umalis na po ako ng bansa.
Okay. Yung, yung tatay po ba ni Nene asan po?
<clears throat> Patay na po.
Ah, nawa- nawala na rin. So talagang ang kasama lang talaga ni Nene lumaki ay yung kanyang mga lolo at lola.
Opo. <clears throat> Opo.
Okay, at ganun na nga yung nangyari. Itong pinsan na to, eh, pinagsamantalahan po siya.
Opo.
Na-report na po ba natin ito dun sa Women and Children's Desk ng ating kapulisan?
Wala. Wala po. Dahil po nung bumalik po ako nung March, nag-ipon lang po talaga ako ng pamasahe dahil wala naman po ibang tutulong sa amin.
Alright.
Ito po talaga, dito po talaga ako dumiretso.
So, opo. Ka- kayo po ba, saan na po kayo nakatira ngayon? Si Nene lalo, saan na po siya nakatira ngayon?
I- iniuwi ko po sila sa Mulanay, Quezon po.
Okay, so nahiwalay na natin siya dun sa kanyang pinsan.
Opo. Opo.
At na-confront nyo na ba itong pinsan na to?
Wala po. Ah, yung pong lola niya, tinawagan ko po sa sobrang galit ko po. Natawagan ko po yung lola niya. Tinatanggi din po ng mga lola niya po. Yung pong lola din niya po na wala, hindi po, na wala daw pong nangyayaring ganon.
Hindi sila naniniwala.
<clears throat> Tapos po, nag, nalaman na din po nung tatay nung lalaki, minessage po nila ako na parang inaano po nila ako na ayusin na lang kung ano daw po yung nangyaring ganon. Ayoko pong pumayag. Gusto ko po makasuhan yung...
Okay.
Magandang hapon po dito sa nanay ng ating suspect.
Magandang hapon po.
Ayan. Uh, ma'am, eto nga po, no? So may akusasyon dyan po sa inyong anak na pinagsamantalahan niya, hinalay niya ng pitong taon. Etong si alias Nene. Ano pong masasabi niyo doon, nanay? Nakausap niyo na po ba ang inyong anak?
Diyos ko po, sir. Sa totoo lamang po, sadyang hindi po namin kayang gawin sa aming pamangkin yan. Lalo na po ng aming anak, kilala ng kanyang nanay, ang ugali ng aming anak, nag-iisang anak po namin yun, walang bisyo, na hindi yung nabalita na napasama sa trouble.
Okay.
Hindi lang po namin matangka, matanggap kung bakit pinag-aakasuhan niya ang aming anak.
Ano po yung sabi nung mismong anak ninyo?
Ay nang, nag, nang nagsabi ho sa akin, ang aking bianan, ay hindi ho kami makapaniwala na gagawin sa amin.
Opo, kahapon po nagpa-medical po kami dito sa Crame.
At ang kaya ho namin nga pinipilit na umuwi, ang nanay ni Nene, ay dahil sa sobra na hong tigas ng ulo, kagala, ay Pinipilit ho namin umuwi ang kanyang nanay para po siya po magdisiplina. Eh, sobrang tigas na ho ng ulo ng kanyang anak eh. Eh bakit po
Di may nangyari na din po kasi nung three years old yung anak ko. Kung natatandaan nyo, kung natatandaan nyo yun, te, yung three years old si Ining nung bago ako umalis pa Dubai.
Opo.
Yung umuwi ako galing pagtitinda, galing ako sa palengke, yung kinompronta ko kayo, pati ang kuya, na hinugasan ko yung, hinuhugasan ko yung ari po nung anak ko.
wala kang sinasabi?
Dahil po eh, dumumoy po, hinuhugasan ko po. May nangyari na po noon, pero hindi ko po alam kung kamay po or ari na po yung nangyari po noon.
Opo. Wala ka, wala kang sinasabi sa amin.
Hindi, <clears throat> nag-usap kayo noon, no, kuya, tsaka si yung
Ganito ha.
Opo.
kanyang daddy. Nag-usap kayo noon dahil galit na galit nga ako noon. Kung hindi nyo siguro natatandaan, pero ako tandang-tanda ko. <clears throat>
Wala. Eh, eh, dahil nag-iisang anak na, alam mo naman kung paano namin pinalaki.
No, alam ko yon, nag-iisang anak nyo. Alam ko yon, nag-iisang anak nyo, kaya mahal na mahal niya, kaya didepensahan nyo talaga yan. Pero ako, hindi ako papayag.
Hindi.
Hindi ako papayag sa ginawa nyo sa anak ko.
Kung may kasalanan na, kung may kasalanan ng aming anak.
Nagpapakahirap ako sa ibang bansa para buhayin ang anak ko. Tapos ganyan ang gagawin sa mga anak, sa anak ko.
Opo, tama po yan. At hindi rin po papayag si Senator Raffy at si Congresswoman Jocelyn Tulfo na hindi mabigyan ng hustisya itong nangyaring ito. Ha? Nanay, uh, pasensya na po ha. Pero uh, hindi po naging depensa kailanman ang sasabihin na hindi naman na-involve sa trouble before ang aking anak kaya hindi niya ma- posibleng magawa yan. In the first place, Shari, yung lagi kong sinasabi po ito, no? Yung crime na rape, yung krimen po ng rape, lagi po yung uh, nangyayari in private. Wala naman pong ginagawa po yan in public eh. So talagang itinatago po yung ganyang klase ng krimen.
Hindi minsan po.
Okay? At dito po, narinig naman po natin mismo sa kay alias Nene yung biktima dito. And Shari, uh, can you confirm, Shari? Kasi pinamedico legal na po natin itong si alias Nene at anong naging resulta, Shari?
Kahapon lang po sila nagpa-medical sa Camp Crame.
Op.
So, confirm na meron ngang nangyaring uh, penetration dito sa inyo pong anak.
Confirm po na, opo. Oh, opo. Opo. Confirm po.
Okay. So, tumutugma nga dun sa naging salaysay po nitong si alias Nene na siya nga ay pinagsamantalahan.
Kwento po nung anak ko po. Opo.
Okay? So, in this case, at bilang twenty-four years old naman na rin, etong respondent, etong sus- suspect natin dito, ay talagang kakasuhan natin, Shari.
Opo.
Okay?
Nasa linya po natin yung head po ng W C P D Lian Municipal Police Station, Batangas, si Police Senior Master Sergeant Cheryl Gemma Capadosa.
Okay, magandang hapon po, Master Sergeant Gemma Capadosa.
Hello sir, magandang araw po sa inyo.
Ayan. Si Sergeant ay from the police station po ng Batangas. Doon doon po nangyari yung panggagahasa, no?
Opo.
Uh, Police Senior Mar- Master Sergeant, ilalapit po namin sa inyong tanggapan para maimbestigahan po natin, ha. Uh, meron po kasing accusation of statutory rape. Dito sa studio po namin ngayon, isa pong alias Nene, thirteen years old, inakusa niya yung kanyang pinsan na twenty-four years old of rape.
And we confirmed na may nangyaring uh, penetration kasi doon sa me- nangyaring medico uh, legal ay na-confirm nga po.
Legal.
So ano po yung mga hakbang na gagawin po natin dito, Master Sergeant?
Bali po sir, ang mangyari po, ah, pagdating po ng, ng mag-ina po din sa aming police station, ay kukunan po namin ng statement po ang bata and then i-file po namin ang kaso.
Yes. And uh, ito na nga po, no, yung statement naman po ng bata dito in cases of rape, uh, madami na po naging deklarasyon ng ating Supreme Court, no, na kahit yung salaysay lamang ng biktima ay sasapat for purposes of proving the rape.
Yes, sir.
Okay, kasi nga, Shari, ang krimen po ng rape ay ginagawa talaga yan ng pribado.
Yes, sir.
Okay, so malamang sa malamang walang ibang eyewitnesses dyan. Pero yung bata or yung biktima mismo ang makakapagpatunay kung meron bang nangyari, and this was confirmed by the medical legal report, at siya ang makakapag-identify kung sino po ang gumawa sa kanya niyan. So, Master Sergeant, ha, sige po, kukunan po natin ng uh, statement. Ito pong si alias Nene, papasamahan po namin siya. At dito na rin po, yung, kasi i-mention niyo na rin, no, yung mga nangyari pa before, no, sinasabi niyo po kanina, nanay, ha?
Opo, opo.
Okay. At Sheriff from the M S W D, baka may makakausap din tayo.
Ito po, uh, attorney, yung M S W D po na makakausap po natin. Nasa linya po natin ang uh, head po ng M S W D Mulanay, Quezon Province.
Magandang hapon, Sir Gerald. Sir, ilalapit po namin sa inyo, no, kung ano pa pong pwedeng assistance na maibigay ng ating M S W D sa biktima po natin dito, thirteen years old. Nakakalungkot.
Apa, apa.
Okay, nakakalungkot. At sana, no, eh, hindi man natin maibalik na, no, sana ma-erase yung mga nangyari sa kanya, masolusyonan natin, matulungan natin in so far as yung pag-cope up niya dito sa trauma na kanyang naranas.
Yes, attorney. Uh, actually, nalul-
Oh, ano po ba yung programa natin, Sir Gerald, na pwedeng makatulong kay alias Nene?
apa. Apa. Nalulungkot po kami na may biktima na naman po ulit ng incest rape. Kamag-anak po ang gumawa, kadugo. Uh, ang mula, lokal na pamahalaan po ng Bayan ng Mulanay ay may mga nakalatag po na programa at serbisyo. Una po dyan ay yung pinakamithiin natin na maghilom at yung hustisya. Doon po sa paghilom, sasailalim po ang bata sa psychological assessment. Ito naman po ay libre. Libre po yung assessment fee, libre po yung transportation from uh, sa Mulanay papunta doon sa assessment place kasi may partner po tayong child psychologist. Doon po natin makikita anong naging epekto ng uh, insidente ng panggagahasa doon sa buhay ng bata, isip, emosyonal, physical. Doon po tayo, pag na lumabas po yung psychological assessment result, doon yun po yung magiging basihan ng pagtulong ng aming tanggapan. Pangalawa po, dahil ang pagsasampa ng kaso po niyan ay nasa Court of Jurisdiction ng Batangas, tutulungan din po namin sila ng transportasyon mula sa Mulanay papunta po doon sa korte at pabalik. Tuwi pong may subpina po ang korte ng pagdinig ng hearing. Sunod po, kung kinakailangan po at uh, si ma'am po ay hindi na mag-O F W at siya ay Magfo-focus na doon sa pagpapagaling, yung healing nga po ng kanyang anak na naging biktima po ng panggagahasa. May uh, livelihood support din pong binibigay ang tanggapan po ng bayan ng Mulanay para po utay-utay yung path to healing po at path to justice ay makamit po ng ating biktima.
Ayan.
Atay.
Ayan ma'am, narinig po natin ha yung buong programa po ng M S W D. Sir Gerald, napakadami niyo po nasabing programa. Sana po no maibigay po natin lahat dito sa kay Nene at sa kanyang pamilya para naman ma-cope up nila itong nangyaring uh, nakakalungkot na karanasan, ha? Maraming salamat Sir Gerald at kay Senior Master Sergeant Capadosa.
Yes po, Atay. Maraming maraming salamat po. Magandang araw.
Ma'am, ganito po ha, uh, may mga katanungan lang din dito sa ating uh, mga viewers ngayon. Una sa lahat, kasi nangyari po ito seven years ago, nung six, six, six years old, etong si alias Nene. So ang tanong po nila, pwede pa po ba natin i-file yung kaso ng statutory rape dito po sa inyong uh, para po kay Nene? Ang sagot po dyan ay oo. Okay? Yung tinatawag na prescriptive period o yung panahon na binigay sa inyo ng batas para i-file yung kaso, dahil nga po statutory rape yan, no? Uh, capital offense yung i- i-impose dyan, twenty years. twenty years po yung prescriptive period po niyan. Okay? At bukod pa po dyan, dahil ang sabi naman ni alias Nene kanina ay taon-taon na nangyayari po, no? Nakakalungkot, nakakalungkot na nangyari po kay alias Nene ito, no? Per count po yan, no? So kung ilang beses po ginawa kay Nene ay separate na krimen po iyon. Okay? So kung pitong taon na ginawa sa kanya yon, edi taon-taon, once every year, edi pitong kaso po ng rape ang pwede nating i-file dyan sa kanyang pinsan.
Oh.
At lahat po yan ay hindi nagpre-prescribe kasi mahaba po yan. twenty years po yan. Okay? At si Sir Raffy Tulfo at si Congresswoman Jocelyn Tulfo ay hindi papayag na walang mapapanagot dito sa pangyayaring ito.
Opo.
Okay? Kapamilya nyo man yan or kahit sino pa man yan. Okay? Kung ginawa nila ito, ay kailangan nilang pagdusahan.
Kaya,
So, ma'am, na-coordinate na po natin kanina sa kapulisan, magbibigay po ng statement etong si Nene para kumpleto po yung ating ebidensya bago po natin maisampa yung reklamo. Ha?
opo.
Okay po. Sige po, ah, ma'am, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha?
Thank you po.
Salamat po at maraming salamat po Sir Gerald Di Maano, ang ating head po ng M S W D sa Mulanay, Quezon Province. Gayon din po kay Master Sergeant Cheryl Capadosa, ang head po ng W C P D Lian Municipal Police Station, Batangas.